Ayan, hello po. Shout out po sa lahat-lahat. Ayan, good morning, good afternoon, and good evening po. Kahit saan sulok man po tayo ng mundo ngayon, no? Ayan, sa ating mga O F W. Mega mega love shout out po. Ayan, mag-ingat po tayong lahat, no? Naway ay ligtas po tayo na makauwi sa ating bansang sinilangan. Ayan po, no? Mega mega love shout out po kay Tita Pele, Sis Ason. Hello po. At syempre po si Yumi Rinmel at buong admin po ng ano po, ng uh, Japan uh, Charity Group. Hello po, mega mega love shout out po sa inyong lahat. At syempre po, bago tayo mag-reaction, uh, dito po sa girlfriend po ni ano ni Kalingap Dan, wala talagang katapusan ito na. Ayan, isang uh, mapagpalang araw po sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, at syempre Kalingap Rab. At syempre po si Miss Jack. Ayan, suportahan po natin ang kanilang mga YouTube channel. At para po marami pa po silang matulungan, no? At siyempre po sa lahat po ng ano po dito po kay ano sa aming team na Team Karipa ay at amo po aming president po ay si Kuya Berador, at sa lahat po ayan Sis Hayat, Sis M C, Founder Ann, sa lahat-lahat po ng mga kasamahan po natin dito sa loob ng Team Kalingap, no? Ayan, mega love shoutout po kay Mel, maraming salamat po. Ayan, dito po ah uh, ang aking reaction video for today ay dito po sa girlfriend po ni Kalingap Dan. Hindi po ba naalala ninyo mga Kalingap at mga kalangga natin? Sinabi po dito ni Kalingap Dan na kung pwede po ayaw po niyang ilabas sa social media yung kanyang girlfriend at ayaw po niya na ma-involve dito sa social media at sa issue. Hindi po ba naalala ninyo yan? Pero ngayon po si Miss G mismo po ang nagwala at nagwawalwal sa social media. Anong purpose mo, Miss Jeannie? Tinago ka na nga ni ano eh, tinago ka na nga ni Kalingap Dan para hindi ka pumastress, hindi ka masali sa isyo, pero pilit kang lumabas dito sa social media. No. Gusto mo bang makilala? Kasi panay ka post, panay ka post kung paano. Kung susugurin ka sa iyong page account at ibabas ka ng bonggang-bongga at ma-stress ka at makaano pa, makaano pa sa dinadala mo. Wag na, wag sana hayaan na ma-stress ka dahil maapektuhan po yon sa bata. Bakit? Hindi pa ba sapat na inamin ni Kalingap, uh, ni Kalingap Dan na buntis ka at na totoong issue at ayaw niya ma-involve ka sa social media? Pero ngayon nagwawala ka.
Nagwawala ka para post ka, para post ka, para saan po? Hindi mo na kailangan i-defend, hindi mo na kailangan magpaliwanag dahil wala kang dapat ipaliwanag dahil hindi mo kasalanan. At hindi ikaw yung issue dyan. Labas ka sa issue dito. Diba? Tama po ba ako? Hindi mga kalingap, mga kalangga natin. Mga kajumkar, mga kadanjoy H C, lahat po dyan. Tama po ba ako? Paki-comment po sa baba. Hindi ikaw yung involved dito. Ha? Pinag-, pinanagutan ka? In-announce ka na, inamin ka na nagka, nabuntis, na, nakabuntisan ka ni Kalingap Dan? At sinabi ni Kalingap Dan na ayaw po niya sana kung maaari na sasali ka dito at masali siya sa isyo. Masali ka sa isyo. Sinabi po yan ni Kalingap Dan, pero bakit gusto mong lumabas dito sa social media para mabas ka? Para sisihin mo ang mga supporter ng nag-uusbong galit? Ha? Para kung ano mangyari sa iyo, isisi ng mga supporter po na nagmamahal sa Danjoy. Ha? Wag mo, hindi mo na kailangan, hindi ka na dapat magpaliwanag, hindi mo na, huwag ka nang sumali sa isyo. Dahil pinanagutan ka na, ina, inamin na po ni Kalingap Dan, wala ka nang dapat i-defend or magwawalwal ka sa social media dahil kawawa po ikaw. Kapag inatake ka ng mga basher, baka hindi mo po kaya, Miss Jenny. Diba? Baka hindi mo kakayanin. Alam po ninyo ngayon ang mga reaktor, hindi ka kayang i-defend. Ha? Si, dahil mali po ni Kalingap Dan. Tinatago ni Kalingap Dan ang katotohanan kung ano po ba dahil matagal na pala. Correct me if I'm wrong, five, uh, five months or six months dahil malaki na po ang tiyan mo. Malaki na po yung tiyan mo, nasa six months or five months or seven months. Tama ba? Oh. Kung ano man po yung kalalabasan po dito sa uh, ano na noon pa nagkaroon ng issue, hindi nyo inamin, pinaasa. Pinaasa at niluko ang mga supporters. Yan lang po ang akin. Kung buntis ka man or ano ka man po, labas ka na po sa issue dito, hayaan mo na lang po si Kalingap Dan dahil si Kalingap Dan kaya niya yan. Huwag ka nang sumali, Miss G, na magparapos ka, magparapos ka, diyan na nagpaano ka, nagpapaliwanag ko kung ano pa man ang klaseng pamilya ka. Labas ka na dito. Please lang, maawa ka. Kasi baka may stress ka kung anong mangyari sa bata. Alam mo dito sa social media, pakapala ng mukha, matira matibay. Baka hindi mo kaya. Maliban na lang kung hindi ka buntis, okay lang.
At susugurin ka ng mga basher, kaya mo? At isali ang pamilya mo, kaya mo? Tinago ka na nga ni Kalingap Dan eh. Pilit ka lumabas. Pilit mo isisiksik sa social media yung pangalan mo. Ah, kaya ka bang ano, kaya ka bang protektahan ni Kalingap Dan kung sakaling susugurin ka ng mga basher? O baka naman po, ma-involve, ah, maano na naman po, malalong masirang masira ang pangalan ni Kalingap Dan nang dahil sa'yo. Diba ngayon nga po, ang dami-dami po, libo-libo na pong nag-unsubscribe po kay Kalingap Dan. Maawa ka na po, Miss G. Charity vlogger po si Kalingap Dan. Kaya siya na po ang bahala. Huwag ka nang sumawsaw. Wala ka nang dapat ipaliwanag. Hindi ka involved. Hindi ka issue dito. Si Kalingap Dan ang may issue about you. Pero dapat labas ka dito dahil hindi ka dito kasali at hindi ka kalingap. No? Yan lang po ang akin. No? Please lang, buntis ka, may awa pa yung mga tao sa iyo habang may ano pa, konsensya pa. Baka ano mangyari po sa iyo, Miss G, at maapektuhan yung bata. No? Yan lang. Hanggang, hanggang dito na lang po yung aking uh, reaction video. Please lang. Iwasan mo na para post ng para post para hindi ka atakehin ng mga basher. Yan lang po sa akin. Nawa po kung may mali man po kung masabi, pwede ninyong i-comment po sa akin. Dahil nananahimik si Joy. Ano pa bang pinagkakaw-kaw-kaw mo? Nananahimik si Joy. Hayaan mo, sariwa pa ang mga puso ng nagmamahal at mga totoong nagmahal sa Danjoy. Baka atakihin ka, hindi mo kaya. Now, sariwa pa, kaya hayaan mo po muna si Kalingap Dan. Kaya niya yan. Okay, Miss G? Yan lang pakiusap ko. Hanggang dito na lang po ang aking uh, video reaction. Maraming salamat po sa lahat and God bless po. I love you. Hello, Jumcar. I love you. At sa lahat po ng supporter po ng mga panatik, Danjoy, mega love shout out po sa inyong lahat. I love you all.